Hi guys! This is me, Eva G, and welcome back to my channel! Hi! Nandito ngayon tayo sa outlet.
Shalang Outlet.
Shalang Outlet. Papasyal ko ho kayo. Tingnan ho natin kung ano yung pwede natin mabili. Oh, mabili talaga! <laughs> Pakanigurado, Dunkin' Donut ho tayo dyan. <laughs>
Namiss ko dyan mo yung
So, nakita niyo wala kami mga ligo. Pero rampa lang, go. Pasyal ko ho kayo. Guys, first time ko dito sa Woodbury Common. Ito yung isa sa pinakasyalang outlet dito. So, tignan natin kung ano mga makikita natin. Sabi nila, nandito raw talaga yung mga mamahaling brands. So, pasyal tayo. Yeah, pagpasok mo pa lang, ito na, napakaraming tao. Ayan, guys. OMG. Ayan, nakita nyo guys. Prada, Burberry. Ayan, lahat sila. So, puntahan natin lahat sila. Ayan na. Grabe, ang lamig. Kung Michael Kors, kung at ano-ano pa. Ay, nadaanan na natin yung Longchamp. Ay, ang ganda ng ano nila, Christmas tree nila, oh. Siyempre, yung Michael Kors. O, pak. Diba? Oh, Jimmy Choo. Oh, diba? Ang ganda, grabe. Pero ang lamig, sobrang lamig. Woo! Grabe, ang lamig. Pero ang ganda. Paulit-ulit ako sa maganda at malamig, maganda at malamig. <laughs> Ay, si Mama Marla. Oh, Pak Burberry. <laughs> Ay, si Kay. Ang Ferragamo. Ito na yung Burberry. So guys, mag-iikot-ikot lang naman ako. <laughs> Pero sila mama mamimili sila eh. Ayan, Alexander McQueen. Oof. May Coach. Ayan, Ferragamo. Ayan si Mama Marla, si Kay.
Grabe, ang lamig. Kahit may araw siya, napakalamig niya. Pero ang grabe, ang ganda ng lugar. Pasensya na kayo, paulit-ulit kong sinasabi, grabe, ang ganda. Diba? Kasi yun talaga siya. Ang ganda-ganda niya. <laughs> Oh. Tingnan nyo. Pasensya na kayo kung mahina yung audio ko. Kasi nakalimutan ko yung AirPod ko. So, pasyal-pasyal lang tayo. Ito naman si Tori. Lahat ng lalakaran mo, as in bongga, as in kabog. <laughs> Dapat pag pumunta ka dito, marami kang pera. Kasi para lahat ng magugustuhan mo, eh mabibili mo. Diba? Ayun na yung Gucci, Marc Jacobs. Ito yata tong sa, ito pala. Ito yung directory. Oh, para makita nyo kung nasan yun, kung anong side na yung gusto nyo makita. Alexander McQueen, Burberry, ayan mga yan. Pak, di ba? Kabog. Ayun sila mama. Di ba? Pak, ang bongga. Pero ang lamig, grabe. Pasyal-pasyal ko lang kayo guys ha. Hindi na ako masyado magsasal. Yan to YSL, o di ba? Pak. Oh. Hindi na ako magsasalita masyado. Basta panoorin nyo na lang yung <laughs> lugar. Para na rin kayo nakapasyal. Di ba? Ayan. Ah. Ang haba ng pila. Pak. Yan. Ang Gucci mo, ang haba ng pila. Ano kayang side, ano kayang mga meron sa side na to? Kasi hindi ko pa nakikita. Ah, Hudson Valley na pala itong anong to. Grabe, ang lamig.
Josok muna tayo habang ano. Josok-josok habang
Ayan. Ayan si, ayan. Ay, Nake! Ay, Ma'am Marla! Oh, yeah. <laughs> Ooh, grabe, ang daming namimili. Sa YSL pila, sa Gucci pila. Ay, ito din, grabe, ang ganda, oh.
So, Calvin Klein, Aldo, Guess, Vans, Timberland. Yan. So, marami. Hindi pala pwedeng ano, hindi mo pala pwedeng maikot to ng parang kung nagmamadali ka parang mga isang oras, 2 oras. Hindi. Dapat pala dito maglalaan ka kahit kalahating araw para maikot mo. Kaya parang the whole day. Kasama na yung kain-kain mo. Diba? Kasi napakaraming ano talaga, store na tawag dito na pagpipilian mo o baka may magustuhan kang mabili. Ito mo yung mga tao, diba? Ang dami nila. Oh my God, yung kamay ko parang feeling ko eh matigas na siya. Ayan, diba? Puma. Yun. Hindi na ako nagpapakita kasi pag sobrang lamig pala. Ayan sila, diba? Ah, Woodbury Common pala. Ang pangalan ng ano na to, yan, Jackie. Ayan. Yung palang balat mo, nada-dry siya. Kaya kahit tingnan mo sa camera, pag sobrang lamig siya, parang nag-ano ka, nagbabalat matanda. <laughs> Abercrombie, yan. So, napakalaking outlet. Ayun ang Nike. Nike. Ano ba? Nike? Nike. Ayan. Oh, wow. Oh, Diesel. Ayan din. So, giniginaw kasi yung kamay ko. Kaya, tawag dito. Kaya yung video ko magulo. Pinagsasalitan ko yung kamay, kabilang kamay ko. Kasi ang lamig niya talaga. Oh. Ayan. Ayan na, Old Navy. Crocs. Ayan. Kaya sabi ko sa inyo guys, hindi na akong papakita kasi ang tsaka-tsaka, wala pa kaming ligo. Tapos ganito pa, para ka nada-dry yung balat mo kasi nga sobrang lamig. Oshkosh. Nasaan yung mga anak ko? Sila Ma'am Marla, ay pumasok sa ano pala dito. Daming tao sa Nike.
Ano ba? Nike? Nike. Ayan. Diba? So, pasok lang tayo. Pak. So, nandito tayo sa loob ng Nike. Ayan, ito pa mga pambabae. So, kuha ka lang, pili ka lang kung ano gusto mo. Siyempre, babayaran eh. <laughs> So, napakahaba ho ng pila pag magbabayad ka na. Oh, ayan. Punta tayo sa mga panlalaki din mamaya. Ayan, ang iba't ibang klaseng sapatos dito sa outlet hanggang doon pa po. Grabe, ang dami, oh, diba? Ang daming pagpipilian. Ayan. Ito naman yung side ng mga panglalaki. Ayan, napakaraming sapatos. Parang feeling ko mas maraming sapatos sa panlalaki kaysa dun sa pambabae. Ayan, hanggang doon. So, ayan yung mga sample. Pero yung mga prices nila may 100, may 99, 39, 59, 89, ganon. May 49, ayan, mga ganyan, no. Katulad nito, 39 lang siya. Oh, ayan. Meron doon 49, ganon. Ito, 39 na lang siya. So, iba-iba. Mura talaga, as in mura siya. So, pero syempre, huwag ka na mag-expect na as in sobrang ano, yung parang yung mga latest. Pero at least mo, nakita mo naman 69, oh, maganda pa rin talaga, oh, di ba? Ayan, napakarami pagpipilian pag sa lalaki. O may additional 30% off ka pa. Di ba? Hanggang doon. Hanggang doon pala. Bakit sa babae konti lang? Ano ba yan? <laughs> Ayan po ako. <laughs> Ayan, di ba? May 69. Ito pa nga 39 lang, oh. Di ba? 39. Oh, di ba? Tingin tayo. Ang dami-dami sa lalaki. Grabe. Hanggang doon pala. Oh, di ba? Ako ulit. <laughs> Ako ulit. <laughs> Ayan, napakaraming tumitingin at bumibili. Hanggang doon. Di ko na kayo madadala doon. Kasi nahanap na ako nila mama. <laughs> So guys, bumili ako ng pantrabahong sapatos. Pero mura lang. As in mura lang. Pantrabaho lang naman. Tapos yung mga ganito nila, mga shirts, mga tees, 2 for 20. Ayan o, mga graphic tees. Ayan, puro 20 na lang siya. Pero dalawa. Di ba? Guys, ayan, nakita nyo ah, namili kami. O, pak, o. Bongga.
Takot kami mag-charot. <laughs> Ayan, mag-Starbucks muna kami.
Mag-shopping tayo sa Ferragamo.
Ayan. Nakita niyo po ba yan, Pak?
Wrap the world.